Welcome to Kabayan Meals. My name is Mommy Mel and for this video, magluluto tayo ng puto bumbong. So, sobrang dali lang gawin itong puto bumbong. Meron tayo ditong glutinous rice flour. So, lagay lang natin siya sa mixing bowl. Mag-add lang tayo ng rice flour and 1 teaspoon ng ube flavor. Pagkatapos nun, mix lang natin siya. And kailangan din natin ng water. Bale, yung water is depende sa consistency na gusto natin. So, mag-add lang muna tayo ng konti. Tapos, dagdagan na lang natin mamaya. So, ayan. Kailangan pa nating dagdagan ng water. Mag-add pa tayo ng water. Yan. Maghugas na ako ng kamay. Tapos, haluin natin to. I-mix natin to by hand para ma-mix natin mabuti yung mixture. Siguro mga around 1 cup na ng water yung nailagay natin. Ayan. Since gusto ko na medyo mas makulay pa, lalagyan ko pa siya ng additional 1 teaspoon or few drops ng ube flavor. Kasi actually depende dun sa brand ng ube flavor yung gagamitin nyo. Usually 1 teaspoon lang dun sa ibang brand, pero now kasi iba din yung ginagamit ko. Kaya nag-add tayo para medyo mas makulay siya. So ayan, pag ganyan na yung consistency niya, pwede na natin itong iset aside. Lagay lang natin siya sa ref ng around 5 to 10 minutes para tumigas siya. And then mamaya, i-grate natin siya. Ayan. So ganyan na yung consistency niya. Lagay lang natin siya sa fridge for 5 to 10 minutes. So, okay na tayo dun sa mixture. Pinapalamig lang natin siya sa fridge mga 5 to 10 minutes para medyo tumigas lang siya, para mas madali siyang i-grate mamaya. So, habang hinihintay natin yon, i-prepare naman natin yung ating banana leaves. Actually, itong mga banana leaves na to, kahit dito kayo sa UAE or I think sa ibang bansa, kahit nasa ibang bansa kayo, pero to be specific, dito sa UAE, makakabili ka rin ng mga ganito, yung banana leaves.
So, ito nabili ko siya sa Lulu Supermarket. So, ipiprepare lang natin siya. Nahugasan na yan, tapos nakat ko na rin siya into pieces like this. Ilalagay lang natin siya or padadaanin lang natin siya sa apoy para maging pliable siya. So, ayan, open lang natin or turn on lang natin yung fire. So, tulad ng sinabi ko, yung banana leaves natin, nahugasan ko na siya and napunasan ko na rin. Papadaan lang natin siya sa apoy ng ganyan, mabilisan lang, para maging pliable siya and at the same time, matanggal din yung mga impurities niya kung meron. Ayan, so okay na yan. Actually, option lang naman na gumamit ng banana leaves kung talagang wala kayong mahanap since nasa ibang bansa kayo. Optional lang naman, pwede kayong gumamit ng aluminum foil sa pagbabalot ng inyong puto bumbong. Pero iba rin kasi yung iba rin yung parang may additional flavor siya kapag ang ginamit nyo is banana leaves. So yan, parang ganyan lang, papadaan nyo lang siya sa apoy hanggang maging pliable siya. O, tapos other side naman, ganyan. Ayan, so makikita nyo medyo lalambot siya. Yung ganyan, lalambot siya. Ayan, so using yung cheese grater, eto na yung mixture natin, medyo tumigas na siya. I-grate lang natin siya. So kaya lang natin pinapatigas para mas madali siyang magadgad kasi medyo sticky siya eh. So yung nung medyo tumigas siya, ayan, okay na. So parang magiging ganyan yung consistency niya. Ayan, ganyan. Medyo buhaghag siya. So ubusin lang natin yung mixture hanggang sa mag-grate natin lahat. Tapos, mag-a-assemble na tayo and steam. So, ayan, nag-grate na natin yung ating mixture. Maglalagay lang tayo sa banana leaves ng around 3 tablespoon ng mixture natin. So, ubusin lang natin yung mixture, tapos steam na natin yung ating puto bumbong. So, ayan, nabalot na natin yung ating puto bumbong. Ganyan, steam na natin siya for 15 minutes. So, after 15 minutes, check na natin. Ayan, luto na yung ating puto bumbong. So, magta-toppings na tayo. Ayan, so habang mainit pa yung ating puto bumbong, lagyan natin ng butter. Gagawa tayo ng dalawang klase ng puto bumbong. Isa yung classic, tapos yung isa yung upgraded na toppings ng puto bumbong. Daihan natin yung butter para masarap.
Okay? So first yung classic. Ang classic na puto bumbong actually is ito, grated coconut, yung kanyang toppings. Ayan, grated coconut. And meron siyang brown sugar on top. Ayan. So yan yung classic natin na puto bumbong. Yung upgraded naman na toppings, ito, lalagyan natin siya ng grated coconut. And then cheese. Sarap. Excited na akong tikman. Ayan. Cheese and of course, yung ating condensed milk. Tapos, may condensed milk. Ayan. So, ayan na yung ating puto bumbong. Isang classic at isang upgraded or special na toppings. Tikman na natin! So, ayan, sa mga katulad kong OFW, craving satisfied na naman tayo. So, gumawa ka na rin ng puto bumbong sa mga bahay nyo. And kung bago ka lang sa aking channel, Kabayan Meals, please do subscribe, like, and share para lagi kang updated sa mga bago nating uploads. Until next time, bye!